Good morning po sa atin lahat. Ayan, happy Saturday po sa atin lahat po mga kapatid. At uh, ito po nga ay bibigyan po natin ng reaction po itong um, live ni Kuya Val. At uh, maganda po yung mga sinabi dito ni Kuya Val na about nga to sa mga love team, love team at sa uh, paggagawa ng grupo. Alam niyo po mga kapatid, sang-ayon ako kay Kuya Val, pero para sa akin yung ako'y magagawa ng grupo, pero medyo mahirap sa akin na talagang gumawa ng grupo po dahil alam niyo naman po, busy tayo sa work. Ano? Ah, mga kapatid, ito ay sana po ay uh, unawain po natin mabuti ang sinasabi ni Kuya Val para bago tayo magreaksyon.
Ayan, no?
At eh, yun po ay napakaganda po na mensahe ni Kuya.
Ito po. Bakit kailangan gawin ko ito?
Hmm.
Ito, twenty-two hours ago. Bakit daw niya kailangan gawin ito? Bopil Vlog. Ay, siya tumutukoy ba sa Danjoy ba or sa ibang love team? Bakit daw niya kailangan gawin ito? Yan na.
Ah, muli nagbabalik po yung lingkod, guys.
Ah, okay. Ano ito?
Ah, bago tayo magsimula, guys, no?
fifteen minutes lang ito mga kaibigan na reaction.
Bago tayo magpatuloy, ah, meron muna akong paririnig sa inyo.
Hmm. Ano?
At uh, ito po yung ating uh, topic, no?
Na topic.
And dito sa aking thumbnail,
I love Chocho. Good morning.
Iba talaga si Kuya Val, no?
ito muna, paririnig
Hmm.
Ha?
ko muna. Para maintindihan ng lahat, mega love shout out po sa inyo.
Naintindihan. Hmm.
<laughs>
No, pakiclick naman po muna ng thumbs up nang sa ganun ay swak sa panlasa ni YouTube.
Ah.
Ayan na, guys.
Okay, sige, tuloy mo.
Naging founder ba na?
Hmm?
At anong nakatulong ba sa programa sa landing pad sa Kalingap?
Hmm.
Wala team lang, nakatulong sila. Pero sa landing pad wala. Eh, mga Kalingap, number one programa natin sa Kalingap, itong mga landing pads na ito. Dumadami kaya tayo. Dumadami tayo po yung programa sa Pilipinas.
Hmm. Dumadami tayo, Bupil.
<coughs> So, ayan na, uh, sabi ni Kuya Val, marami yung founder.
Hmm, inubo na. Oh!
So, hindi naman ako founder.
Ay, ano ka?
Meron po akong team.
Ah, wala. Ay, may team
So,
Hindi
ka lang.
at uh, hindi po ako founder.
naman daw siya founder. Totoo talaga.
Hindi ka founder.
Pero malaking, malaking, uh, sabihin natin, sa part ko lang, pero nagising ako.
Hmm. Ah.
Ah, natauhan ako. <laughs> Natauhan ako.
Nagising ka! Saan?
Lum, uh, lumalawig, luma, lumalaki, lumalawak ang Kalingap, lalo na itong landing pad.
Lumalawig. Ah, okay, okay, sige. Ang Kalingap. Tama. Hmm.
May bago na naman landing pad.
Mayroon.
Ang layunin is makatulong sa, sa ating kapwa.
Yes. Totoo. Tama.
And ang channel ni Kalingap Rab din, Uh, maraming mga bagong scout deserve na talagang sa hirap ng pamumuhay.
Totoo yan. Hmm. Marami. Ha?
Hindi halos sila makaugapay sa buhay, hindi sila matulungan.
Ah.
So tayo, ako ay hindi naman po founder, pero ako po ay may team. So ayan.
May team.
At paglilinaw na rin, ito ay, alam nyo naman, before may team ako, and si si Joy.
Ah. Mm.
Kilig overload ang
Ah.
Ngayon, dahil dito po, sa sa live ni Kuya Val na to,
team ni Bopil dati.
Mm.
medyo parang ako'y natauhan kasi nawawala ako.
Yan.
Naligaw,
Ano ba yung
Mabuti na tauhan ka.
nanlandas. Ay!
Kalingap?
Oh.
Maka, makatulong sa kapwa. So,
Dapat lang. Mm.
mas minabuti ko.
Mas minabuti mo.
Bakit?
Ano?
Hindi natin palawigin.
Mm.
For example, sa aking team, ang aking team na po ngayon ay Team Bopil.
Oh. Team Bopil, ha? Ang Team Bopil ngayon po ay team, ano?
Natatawa ko kay Kuya Val.
Team Bopil na po yung kanyang team ngayon, mga kaibigan. Ano yung dati? Ano yung dati niyang team po, mga kalingap? Itong kay Bopil.
Team kay uh, Kilig Overload, Kuya Val.
Overload. Kilig. Kilig. Kilig overload. Ano sabi ko noon? Ano ito si Bopil?
Ang sarap naman talaga, Kuya, ng kiligin, di ba?
Bakit meron ng kilig overload ito ngayon? Kilig overload. Ano itong kilig overload na ito? Ito pala, Danjoy. Danjoy. Ang nangyari lugod, mga kaibigan, no, kapag ang isang reactor po ay may isang team, may isang love team pong sinusuportahan, eh, paano yung ibang mga love team na dapat mong reaksyonan?
Danjoy, Kilig Overload po.
Di wala na.
Tama po, Kuya Val.
Wala na po yun. Kasi Danjoy ka na. Danjoy overload kilig. Danjoy overload. Iniwan mo yung ibang love team na meron ang Team Kalingap.
Tama po.
Wala ka ng content, reaction sa Jumcar, sa Itzy, sa Rajel, sa Idpau, Melbrad, Sidros, at iba pa. Bakit?
Tama po, Kuya.
Reactor ka ng Kalingap, biyos ka pa, tapos, meron, meron, meron kang specific na love team na sinusuportahan.
Iisa lang ang sinusuportahan. Korek ka, Kuya.
Mali talaga yun.
Mali talaga po.
Mabuti nagising niya siya sa katotohanan, mga kaibigan.
Tama po, Kuya.
Ay, hindi pala ganito ang dapat gawin ko. Iba yung pangalan. Team Bopil na. Tama ka. Eh dapat sila Ate Mano, meron din ganun. Si MALOU DELOSANTOS. Meron dapat kayo. Si July Pumil, meron na siya. Team Koos. Wala pang love team, meron na siyang Team Koos.
Tama po.
Ilan ka dyan? O anong team ninyo? Ito, meron na Team Bopil. Para mag-support hindi lamang sa love team, kundi sa buong, sa pangkalahatan. Kalingap Rab, mga landing pad. Tulad niya, meron tayong programa po na Uh, grocery para sa mga sari-sari store. Worth twenty thousand, thirty thousand, fifty thousand. O mag-sponsor kayo sa team ninyo. Kasi pag may team po kayo, alam mo, sampu kayo sa team ninyo, gusto namin magbigay po ng fifty thousand sa tindahan ni Lola, ni Nanay. Worth fifty thousand pesos. Kami sponsor. Team Malou Delosantos, Team Bupil, ah, Team Birador. May team, may grupo sila. Ang layunin po nito, ang layunin po nito, ang dahilan, ang purpose, objective, ay tumulong.
Yung tumulong, yes po.
Eh, sino hindi matutuwa? So, masabi yung matanda, sino ang nagbigay nito? Team Bupil yan, Lola. Ito. twenty thousand worth of groceries. Team Bupil. Nakatulong ka po doon sa tao. Tapos, monthly or twice a month, ba-vlog natin. Pupunta ko ngayon sa isang tindahan po, sari-sari store, na tinulungan po ng Team Bupil. Alamin tayo yung kanyang sari-sari store. Ikaw baga. Abay, maganda sa pakiramdam po yan. Kung sampu kayo sa isang team, sampu kayo. O mag two thousand na lang kayo bawat isa, twenty mil po yun. Hindi mabigat. Bakit? Kasi team kayo. Yung twenty K po, hindi lang ikaw ang nagbigay. Sampu kayo. Kung dose kayo, quinse kayo, mas magaan. Yan po ang nais kong iparating sa inyo. Magbuo ng team to support the program. Tapos sa landing pad, Team Malou Delosantos, five K. Team Bupil, five K. Kumbaga, mas maganda yun. Kasi yung isa
Ayan mga kapatid, napakinggan natin na po yung paliwanag ni Kuya Val ay tama po dito si Kuya Val, ano. Dati po ako may grupo pero medyo talagang ah, hindi na ako nakapokus sa grupo kasi alam niyo po mahirap din po yung may grupo, ano, may team. Kasi ah, minsan kasi po ay mas maganda po na wala tayong iniisip na ah, kagaya po na wala tayong iniisip po na pakikisamahan po na alam niyo po pag mag, may grupo, kailangan po tayo ay updated dyan. Pero po individual, kagaya ko po na mas gusto ko po ang yung individual po, kahit magkano po yan ibibigay ko, walang problema. Wala tayong ah, silipan. Kasi minsan sa grupo kasi, ma- yung walang nagbibigay, magano nagsisilip, ay ayaw ko po yun na, na doon po ako ay parang hindi sang-ayon na, ah, yung marami tayong maririnig. Ang maganda po talaga sa grupo, yung samahan, di ba? Yung hindi na kailangan natin na maniningil tayo, sabihin, oh, may gahambagan tayo, yung magkukusa ba, yung ganun. Pero sa akin po, sa akin po, walang problema po yun. Kaya mas minabuti ko po na ako ay individual na lang. At kagaya niyan, tumutulong tayo kay Kalingap Rab. Doon sa beneficiary niya, kay Eden, nagbibigay tayo dyan, ten thousand, di ba? Kaya alam niyo po, at uh, ako naman po sa landing pad, uh, todo support naman po ako. Nagbibigay din po ako. Kaya lang po talaga, napakaganda talaga naman yung layunin na talagang team. Dahil uh, instead na ten thousand lang may bibigay mo, madadami yan kung talaga nga na magbibigay talaga lahat, di ba? Halimbawa, ten K, uh, yung ten K lang, halimbawa sa akin, ten K na na yon at madagdagan pa ng, sabihin natin, tigwa one thousand na lang po, bawat team, magsam-sampu kayong team. Ang laki, di ba? Uh, ten thousand, ano, ten thousand sa akin or five thousand sa akin, di ba malaking bagay talaga po yon. Kaya ako po dito, sa paliwanag ni Kuya Val, ah, talagang ah, sang-ayon ako dahil mas maganda po talaga yung sama-sama. Pero ako po, sa totoo lang, sa nagkaroon din ako ng team na like uh, noon kami nila ka-helper. Ayaw ko po yung obligahin ang isang tao dahil alam naman natin na mga O F W, lalo na kung nandyan sa Pilipinas, ay mahirap po talaga uh, uh, magkaroon ng team dahil uh, mabuti kung yung may mga trabaho o yung diyan talaga kayang magbigay. Ano, ako po mahihiya kasi po ako yung uh, maningil. <laughs> O magpaalala na, oh, magbibigay na tayo na ganito. Ako kasi po, kung gusto kong magbigay, ako po anytime, nagbibigay po ako. Hmm. Nga, uh, kagaya nga po na mayroon nga nang nawa, nagsasabi sa akin, bakit daw po ako hindi magbuo ng team ko, ng grupo na uh, Team Italia, Team Italy. Ayun po ang sinasabi nila sa akin. Kaya naman, ang sabi ko, kung kayo po ay magbubuo ng grupo ng Team Italy, pwede naman po, di ba? Na lahat ng nandito sa Italy na nandyan sa nanonood sa programa nila Kuya Val, mga Team Kalingap na taga-Italy, pwede naman kami. Kontakin lang ako sa messenger ko, Ate Malu, ganito ang bubuo tayo. Pero alam niyo po, hindi po ako yun maghahawak. Kailangan po, mayroon talaga dyan active.
Yeah. Like Bibi noon, like kay Banat Bagsik noon, na si Bibi Banat Bagsik po, diyan po kami nagpapadala, di ba? Kaya ako po talaga mahirap mag-ano dahil super ako busy sa, sa work. Ah, mayroon lang akong time na mag ah, reaction po kapag yung ako'y nagigising ng umaga. Ano po? Kaya itong si panawagan ni Kuya, maganda po itong suggestion ni Kuya. Sa sang-ayon po ako. 'Di ba? Sang-ayon ako dahil ako gusto ko talaga po yung nakakatulong at ah, um, masarap ang makatulong po sa kapwa. Tandaan niyo po. Kaya ito pong sinasabi ni Kuya na yung kami po ay may founder na isa lang po ang susuportahan. Tama po yun, yung iisa lang po ang rinireaksyonan natin. Kaya ang panawagan ko po sa inyo mga kapatid, ah, ano man po ang reaksyonan natin, kailangan po ay suportahan niyo kami. Dahil po yan ay para din po sa pagtulong natin dito sa Kalingap, sa mga tinutulungan, mga beneficiary po nila Kalingap Rab. Iyan po ang lagi kong sinasabi, panawagan, dahil ang channel ko po, ito ay pinami, um, pinamimigay ko. Kulang pa. Iyan po ay talagang mas malaki pa yung nanggagaling sa bulsa ko po. Kaya kailangan tayo magtulungan talaga mga kapatid kung hangad nyo talagang tumulong sa ating mga kababayan, sa ating mga benepisyaring sinusuportahan po ng Kalingap. Di ba po? Kasi nandito tayo sa larangan ng community ng Kalingap, pagtulong. Di ba? Kaya tama naman talaga yung desisyon ni Bupil Mix Vlog na ah, hindi po doon sa lab, sa lab team po focus. Dahil talaga kailangan po nandyan ang suporta namin kila Kuya Val Santos Matubang, no? At ah, ako po talaga dito sa sa Jumcar eighteen na si Miss Yang nga ang pangunahin ni Miss Yang, ako yung mga dito dahil marami po na silang natutulungan. Hindi lang po through uh, Jumcar, kay Carla at kay Jumar. Sila po ay ini-extension niya nila ang pagtulong. Yun po talaga ang dapat, no? Na hindi tayo pupokus sa isa. Kailangan po talaga tayo tumulong sa pangkalahatan. Ang dami po ngayon na mga scout na binablog ni Kalingap Rab. Nila Kuya Bal, mandaming landing pad po. May bagong landing pad po dyan sa Gumaa, sa Quezon, sa Lopez yata. Napakaganda yung landing pad na dyan sa Lopez, napakalaki. Kailangan po natin talaga suportahan ang mga landing pad, di ba? Gaya na po si Kuya, I think itong March, pupunta ng, ah, saan ba yon?
Diyan sa parte ng unahan na <laughs> tatawid ng dagat. Ano ba yon na sa Samar? Ay, hindi, Samar. Si Sakat, Samar ay si Joey nandoon. Ay kailangan natin pong suportahan, di ba? Dahil po ang hinahangad natin ay paglingap, pagtulong sa mga ating kababayan na talagang kapuspalad, di ba? Yun lang, wag tayong pupokus talaga sa iisa lang. Kaya um, next year, parang si Malou Delos Santos ay magbabago ng tema ng pagtulong, ano? Dahil talaga ay more talaga ako dito kay Kuya Val, di ba po? Si Kuya Val talaga po talaga yung nandyan. Simula nung ako'y nagsimula, si Kuya Val talaga yung sinuportahan ko. At uh, ayan, kami nga noon ni Eric Alpon, na ayan, pwede kaming magsanib uli ni Eric Alpon dahil kasi po alam niyo po noon, kami ni Eric Alpon talaga ang magtandem. 'Di ba? Kaya lang eh, minsan si Erica hindi na nga masyadong active dahil busy din siya sa kanyang trabaho. Ayan, shout out sa iyo Erica Alpon, patuloy mo lang ang iyong channel, huwag mong pabayaan, mag-upload ka lang o mag-live ka lang para ma-work mo ang iyong channel. Ako po ay alam niyo po mga kapatid, ugali ko po yung hindi ako nagtatanim ng sama ng loob. Ma, ano man ang sabihin niyo sa akin, di po ako marunong magtanim ng sama ng loob. Sa akin, kung gusto niyo ako, gusto ko rin kayo. Pero kung ayaw niyo naman sa akin, hindi naman po ako yung nagagalit na ayaw niyo sa akin, di ba po? Ah, ang mahalaga sa akin po, yung tayo po ay ah, nabubuhay ng tahimik na wala po tayong sama ng loob sa mga tao. Dahil dito po sa social media, hindi natin kilala bawat isa sa atin. Ano? Kaya mga kapatid, sana naman po ay maintindihan niyo po ang sinasabi ko. Huwag po tayong magtatanim ng sama ng loob sa kapwa natin dahil tayo po ay nandito lang sa social media na nandito po na masaya, magpakilig ang mga isyu na yan, hayaan na natin po. Dahil po sana ay tayo yung totoo, nasa puso natin ang pagtulong, hindi yung pagbabalat kayo, no? At uh, doon sa mga tao talagang kilala ko na talagang nandyan yung suporta nila sa Kalingap, humahanga talaga ako sa kanila dahil uh, yun lang po ang hangarin nila. Hindi po sila yung gumagawa ng kung ano-anong issue, pagtulong lang po talaga. Kaya sana naman po ay yung mga issue ngayon na yung mga ibinabato sa mga sponsor po, tumigil na po tayo, wag na natin pong gawaan. Dahil kung po tayo po ay hangarin natin talaga po dito sa Kalingap ay makatulong, yun na lang po. Kaya yung mga panawagan ko po dito sa mga issue-issue na ito, lalo na po gagawaan ng issue po ang sponsor na talagang pagtulong lang ang kanilang ginagawa, Please lang po, magkaisa na tayo. Aw, wag na tayong magpa, yung magpataasa ng ihi. Dahil alam niyo po, napakasarap sa buhay na tayo po ay magkakaisa. Tandaan niyo, wag tayo yung iisa tao. Na tama naman nga talaga si Kuya Val na wag tayo pumuko sa iisa lang. Dapat po palawak, ah, palawigin natin po ang pagtulong para mas maganda po na ang kalingap lalo pong ah, lumalaki ang natutulungan, di ba? Napakasarap po yun sa buhay natin na tayo man ay mawala sa mundong ito, maaalala na tayo na, oh, si Malou Delos Santos, malaking bagay po yun na nagawa sa Kalingap. Sayang, namatay na siya, di ba? Ganun. <laughs> Sana naman wag muna dahil may, may obli- mayroon pa po akong obligasyon sa aking mga magulang, ano? Kaya lagi ko lang po ah, panalangin po, wag po ako ang ilibing ng aking magulang dahil mas gusto ko po na ako po yung ah, magbigay ng daan para sa aking mga magulang dahil ano't ano man po na mangyari, may edad na rin po ang tatay ko, ang nanay ko. Gusto ko po na dugtungan pa ang buhay nila. Pero kung hanggang doon na lang, wala po tayong magagawa. Ano po, basta ginawa natin ng mga ng pamilya natin o ako ginawa ko yung makakabuti po sa aking mga magulang, di ba? Ganun po ako, ang katuwiran ko. Wala nang matira sa akin, alimbawa man. Alam niyo po ako sa totoo lang, mula nung na, natuto akong tumulong sa ating mga kababayan, lalo na nung napunta ako sa Kalingap, hindi na po ako yung bili dito, bili doon, na wala namang kakwenta-kwentang bagay, binibili ko. Ngayon, minsan, nabili din na tayo ng ah, mga bagay na yung talagang kailangan. Pero yung talagang kagaya noon, na bata-bata pa ako, bili dito, bili doon, mga alahas po, bili ano, ay ngayon po nawala sa akin yun. Dahil ang mahalaga po, yung tayo po ay makatulong, na hindi po natin basta-basta sayangin ang pinaghirapan natin. At least, um, napapalawak natin po. At ako po ay more family po ako talaga na ah, nagtulong sa ating mga kamag-anak, ah, kapatid, pamangkin. Um, eh, masarap po, di ba? Kaya para sa akin, ah, si Kuya Val talaga, tama po yung pahayag niya sa live niya. Tama po. At mm, sabi nga, nagising na si Bupil. <laughs> Sinundan lang namin na papapakilig. Pero alam niyo po mga kapatid, masarap sana po na maggawa ng reaksyon kung talaga nandyan po yung suporta. Bilang isang kalingap, Ah, suportahan na lang po natin. Ano? Kagaya po nga talaga sinasabi ni Kuya Val, wag puro Jomcar, E D C, magawa tayo ng uh, EdPau. Totoo po, sa totoo lang po talaga, uh, gustong-gusto kong reaksyonan ang EdPau. Ah, yung si, ano ba yun? Si Julian. Pero may reaksyon na yata ako kay Julian, I think. At sa Pungkit. Nagawa na rin ako ng reaction dito kay Pungkit. Kaya gusto ko lang po talaga yung gusto natin na bawat upload ng love team ni Kalingap Rab, dapat nakare- nakareaksyon tayo. Sabay-sabay tayong magreaksyon para yung uh, ibang tao, yung mga viewers ng Jomcar, masama naman po doon. Dapat hindi tayo focus doon sa ano. Pag, halimbawa, nag-upload si Kalingap Rab ng uh, tawag doon, Pungkit. Sabay-sabay natin sana reaksyonan yun, no? Para may views. Totoo talaga yun. Halimbawa ay dahil hindi naman sila sabay-sabay na binablog, pwede natin silang uh, dumugin ng mga reactor at mga viewers. Sana ganun sana po. Huwag tayo yung makasarili. Kasi minsan po, sa nangyayari sa pagmamahal natin dito sa isang love team, nagiging makasarili tayo. Dapat po ay intindihin natin po, lawakan natin, huwag tayo pupukus talaga sa iisa lang. Yun talaga ang nakuha kong punto ni Kuya Val. Totoo po yun. Alimbawa, nag-shoot ng EdPau. Lahat ng reactor nasa EdPau at mga viewers nandoon sa EdPau para po ay napakaganda po talaga ang dating niyan. At marami talaga po dyan na magiging views at revenue at marami po talagang matutulungan si Kalingap Rab. Dahil, oh, di ba si, wag na natin anuhin si, si Pau Pau, ano? At alam naman natin po ay si Pau Pau ay may channel din yan. Si, ang matutulungan natin dito, si, ano, Ed, sino ba yun? Si Edwin? Edwin yata po, di ba? Kung i-correct nyo lang po ako kung mali po ako. Si Edwin, di ba? Napakaganda po yun na si Edwin po, tayo doon nakapokus. Hindi, di ba? Iyon po ay pagtulong din ni Pau Pau dito kay Edwin. Di ba po? Iyon po ang napakaganda pong uh, panawagan ni Kuya Val. Like uh, Pungkit. Doon po tayo susugod sa Pungkit. Dahil po dito, ang tutulungan po yan din si Ingkit na mapabahayan. Dahil nakakaawa po ang bahay ni Ingkit, ha. Butas, butas.
Kita ang langit. At lalong-lalo na po doon kay, ano, Jubilee, ah, Jubian, Jubi, Jubil, <laughs> alam mo, nalilito po ako. Yung naguhugas po ng autobus, ng bus, autobus. Kasi po, po dito, yung bus, autobus. <laughs> Nalilito po ako mga kapatid, pasensya na po kayo. Nakita ko po yung bahay niya. Diyos ko po, Lord, nakakaawa din po dahil uh, pagtingala mo po, kita ang langit. 'Di ba? Kaya yun do po, tama po si Kuya na marami tayong matutulungan. At sabi nga ni Kuya na kung ako magbubuo ng team, okay lang naman sa akin na may team, pero po, hindi po ako yan ang mag-handle. Kaya kung yung mga nandito sa mga sa Italy, contact nyo lang ako, Malou Delos Santos po, para sa pagtulong natin po dito sa Kalingap, kila Kuya Val Santos Matubang, kila Ate Edna Vlog, at kay Kalingap Rab, at nandami-dami pong dapat tulungan po sa mga scout ni Kalingap Rab. No, yung sa bagay, yung bata, mayroon nang sumagot yan. Eh, alam ko po ang Jomcar, sa pangunguna po yan ni, ni Miss Yang. Thank you so much, Miss Yang. At uh, dito sa Lula, sa parang kapatid ni Lola Damiana, yung mukha-mukha ni Lola Damiana. At dito po sa magkakapatid na tinatawag na Sumbi, marami pong scout si Kalingap Rab, yung marami, hindi ko po matandaan yung iba, pero dapat po natin yon ay tulungan. Ah, yung ano pa po, yung uh, model, ano, na si, sino pa yun, yung maganda, yung half Germany, eh, half German, yun. Uh, marami, marami po na kailangan tulungan si Kalingap Rab na su- suportahan na po ng uh, lahat ng mga team, di ba? Kasi nga sa, tayo po ay, kagaya ko po ay nasa Team Bios po ako, kailangan po talaga mag-create ako ng grupo para makatulong po, di ba? Hindi po tayo yung, ay, ganito, ganito, ay, ibabas niyo ako. Ako po, ibas niyo ako. Never mind. Kayang-kaya ko po i-handle na ang basher. Kinakain ko na lang yan na parang mani. <laughs> Ang mahalaga po, tayo ay kilala natin ang sarili natin at wala tayong inaapakan na ibang tao. No? Uh, sa akin po, ano man ang sabihin niyo sa akin, nasasabihin niyo, ay, yan si Malou Delos Santos, pabida-bida. Never ko yan pong ginawa ng pabida-bida ako. Kung ano lang po ang kaya kong ibigay, yun lang po ang ibibigay ko. Hindi po ako yung marunong manumbat.
Ako pag ibinigay ko na, na wala na sa aking bulsa, ibig sabihin po, hindi ko na po yan pag-aari. Yan lang po. Maraming salamat po. Sana po ay maintindihan natin si Kuya Val. Unawain, namnamin ang gustong iparating ni Kuya Val. At si Bopil Mix Vlog, nagising na po sa katotohanan. Yan lang po. Maraming salamat. Suportahan na lang natin po ang sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, at si uh, Kalingap Rab, dahil po siya talaga ay maraming pong ah, gustong tulungan yung mga ini-scout niya. At maraming salamat po dito sa Jumcar eighteen sa pangunguna po ni Misyang, at sila na po dyan ang tutulong sa batang two years old na pauoperahan po. Maraming salamat po sa mga sponsor. Saludo ako sa mga sponsor na wala po silang sinasabi. Basta lang po ay pagtulong, ay pagtulong lang sila. Huwag po nating gagawaan ng mga isyo. Yan lang po ang papaabot ko sa inyong lahat. Thank you so much kung tayo po ay magsasanib para masaya. Marami po tayong matutulungan. Thank you! God bless you po sa inyong lahat. Happy Saturday! Bye-bye! We love you so much! Team Kalingap, Team Bios! Thank you, thank you! Bye-bye po!